sana kain na tayo! Nash, madagal pa? Yung Naso, pa. Mm -hmm. Eh, na ba? Pichaw, madagal si K tita. Uy, nag daw ah. Big job Nandiyan sa mga parlors nila sa battery. Bilge. Bilge, bilge na Pwede mo For a year and another night for uh, Para hindi ka lumalapit. Bago uh, ba mo kinibig Ano yung post dito ito? That. Ah. Ah. Ano niya? That he could med me. Fishball and the uh, <laughs> Ay, we'll yeah. <laughs> <laughs> diba, ano yung yun. sa Muslim niya. Di ba meron kayong pinag-ano nang kwanaw? Ay, na. May dumidikit na. Yeah. Ay, dumidikit ang supada niya Kameraman pala, hindi director. Kasi yung director, okay. sasabihin lang yun. <laughs> <laughs> Mag-anotate ka naman ah. Sabihin mo ako kung ano pinapicture mo. Silent movie dahil. I-edit ko, tayo, ko sa ito. inanarate ko ito sa bahay. Ito, Main mo itong mga regalo <laughs> Saan yung in dito, daddy? Mamaya, ah, pag... Saan yung in dito? Ah? Yung T? Yung? In? Anong in? Ay, in? Zoom, in. Naka -in. Naka -ano? zoom in. Zoom in, yung T. Ah. Hindi pwedeng hindi siya nakalive. Madilim masyado. Dahan-dahan lang -dahan yung pag-move Dahan-dahan lang yung pag pop -pop man, na lang. Dahan-dahan yung... na, stabilizer naman yun. Eh. Yan ba yun, yun yung yan ba dito? Yung ba yung dito, daddy? então <gasps>